Ikaw, kayo, tayong mamamayan ang may-ari nito. Huwag niyong hayaan ang isang tulongges babuyin ang mga bagay na pag-aari natin. Atin ito, bansa natin ito, syudad natin ito, lugar ng ating kapanganakan. Nabuhay tayo rito. Inilaos natin ang mga mahal natin sa buhay.
Mga kababayan, sa kasaysayan ng Maynila, dumaan na ang maraming lider na nangako ng pagbabago at pag-unlad sa lungsod ng Maynila.
Ang mithiing malagot ang tanikala ng pagkaalipin.
Sama-sama natin ibalik ang ganda at kaunlaran ng Maynila mula dito sa Liwasang Bonifacio.
Ramdam na ramdam po namin ang inyong pagmamahal sa amin.
Marami sa kanila ang nag-iwan ng kanilang marka. Sa dami-dami ng pangako at salita na ating narinig, madalas nananatili na lang itong pangarap na hindi natupad, di ba?
Ito ang pakisuyo ko. Huwag niyo naman dumihan. Don't just appreciate it. Protect it. Hindi amin ito bilang pamahalaan. Atin ito bilang Pilipino. Atin ito bilang Manileño.
Pero sa muli pagkakataon, dumating si Mayor Isko Moreno.
Be vigilant. Be responsible. Don't allow them. For evil to succeed is for good men to do nothing.
Pinakita niya kung paano maging isang lider na hindi lang nagsasalita, kundi may kilos at gawa.
Kaya panahon na. Gusto nila ng himagsikan. Maghimagsik tayo laban sa kanila, sa mga dugyot, mga salaula na wala nang maisip na tama, kundi babuyin at sirain ang mga bagay na pag-aari natin. Tayong mga bata, wala mag, ma, walang masama magtanong sa mga matatanda. Yan ay isang aral na aking natutunan. At dahil dyan, sa awa ng Diyos, kayo naman ang nakatatanda sa akin. Huwag niyo kaming liligawin. Turuan niyo kami ng tama. Ipakita niyo sa amin ng tama. Para na sa ganoon, yun din ang ituturo namin sa mga anak namin sa susunod na henerasyon. Ang mga nakakaalam, huwag magdamot ng kaalaman. Ipamahagi ninyo. Nakatutuwang isipin na sa lungsod ng Maynila, ngayon lang ako sa loob ng dalawampung taon ng aking paglilingkod sa lungsod. Ngayon lang ako nakakita na sariling pera ng taong bayan ibinabahagi sa pamahalaang lungsod. Sa mga donors, thank you very much sa inyo.
Kaya muli tayo na nandito, mga tagalungsod, mga batang Maynila, ito ang pakisuyo ko. Huwag niyo naman dumihan. Don't just appreciate it, protect it. Pangalagaan ninyo. Bibihira. It was nineteen forty-six when it was redone or fixed. Tagal na panahon. Biruin ninyo. Sa totoo lamang, ang pagkakatatag ng Jones Bridge, in passing lang, ayoko naman bumalik na, pero gusto ko lang maipaalala sa inyo. It was nineteen nineteen. Today is two thousand nineteen. Isang daang taon na po ang Jones Bridge. Kaya, be vigilant. Ah, lahat ng dudumi, arestuhin ninyo. Taong bayan. Bakit to? Hindi amin ito bilang pamahalaan. Atin ito bilang Pilipino. Atin ito bilang Manileño. You own it. You own it. Ikaw, kayo, tayong mamamayan ang may-ari nito. Huwag niyong hayaan ang isang tulongges babuyin ang mga bagay na pag-aari natin. Meron tayong kaakibat na responsibilidad sa kalayaang ating tinatanggap, mga bagay na ating nakakamit, nakukuha sa pamahalaan. Yan ang inihiling ko sa inyo. Be vigilant, be responsible. Don't allow them. For evil to succeed is for good men to do nothing. Sabi ni Edwin Burke. Kaya panahon na. Gusto nila ng himagsikan. Maghimagsik tayo laban sa kanila, sa mga dugyot, mga salaula na wala nang maisip na tama, kundi babuyin at sirain ang mga bagay na pag-aari natin. Atin ito. Bansa natin ito. Siyudad natin ito. Lugar ng ating kapanganakan. Nabuhay tayo rito. Inilaos natin ang mga mahal natin sa buhay. Kaya po yan ang panawagan ko sa inyo. Lalo na kayo mga vlogger, abangan nyo sila, pasikatin nyo sila sa Facebook.
It's time to shine, Manila. But muli sa inyong lahat, mabalik ko muli ang taus-pusong pasasalamat at buong kababaang loob on behalf of the people of Manila. Maraming salamat sa mga tumulong sa lungsod ng Maynila. Muli, sana kaawaan tayo ng Diyos na muling bumangon ng lungsod. Kaawaan tayo ng Diyos sa kani-kaniya nating buhay. Sana lagi tayong gabayan ng Panginoon Diyos. Kaya nyo ba, mga tagalungsod ng Maynila? Makikiisa ba kayo? Makikipagtulungan ba kayo? Maraming salamat kung ganoon. At ang sukli na ibabalik namin sa inyo bilang pamahalaan, sa amin, walang mahirap, walang middle class, walang mayaman. Pantay-pantay ang pagtingin sa inyo ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Hindi namin papayagan ang mang-api sa inyo, kahit sino man. Kaya po, muli, sana natin, mahaba na ang gabi.
Sa simpleng mga katagang ito, ramdam natin ang puso at malasakit ni Yorme. Mga salitang hindi lamang binitiwan, kundi sinabayan ng aksyon at sakripisyo sa ating bayan. Sa tagal ng panahon, bihira tayong makakita ng lider na hindi lang nag-uutos mula sa itaas, kundi lumulusong talaga mismo sa kalye para makita at maramdaman ang hirap ng kanyang mga kababayan. Dito natin nakita ang kaibahan. Hindi lang basta mayor si Yorme, kundi parang ama ng Maynila na handang ipaglaban ang kanyang mga anak sa masasamang loob na gustong sirain ang lungsod nito. Marami nang dumaan na mayor sa ating kasaysayan, pero may mga salita at gawa na kay Yorme lang natin narinig at nakita. Sa bawat sulok ng Maynila, sa bawat pusong umaasa, ramdam natin may leader na tunay na nagmamahal sa atin. Hindi lang puro pangako, kundi kumikilos. Hindi lang mayor, kundi tumayong ama ng Maynila. Ito lang naman ang mga mensahe na kay Mayor Isko nyo lang maririnig at mararamdaman, mga kababayan. Ano ang komento nyo patungkol rito? Ako nga pala ang Kuya Jenyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.